Narito po tayo ngayon sa Barangay 110 Utap, Tacloban City kung saan naitala ang matinding init ng panahon ngayong Mayo 18, 2025. Ayon sa tala ng PAGASA Eastern Visayas Station, umabot sa 38 degrees Celsius ang temperatura. Dahil dito, nagbabala ang lokal na pamahalaan at ang Barangay Council ng Barangay 110 sa mga residente hinggil sa posibleng epekto ng matinding init kabilang na ang heat exhaustion, dehydration, at heat stroke. Napag-alaman naman na may ilang insidente ng pagkahilo at pagtaas ng presyon ng dugo ang naitala sa health center ng barangay, partikular na sa mga bata at matatanda. Agad namang nabigyan ng paunang lunas ang mga naapektuhan. Samantala, nagpaalala naman ang TCHO na umiwas muna sa mga gawaing panlabas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon kung kailan pinakamataas ang sikat ng araw. Para sa Barangay News Patrol, ako si Aikie R. Cajuban, nag-uulat mula sa Barangay 110 Utap, Tacloban City.
Para sa Balitang Pambarangay, naitala sa Barangay 110 Utap, Tacloban City ang matinding init ng panahon ngayong Mayo 18, 2025. Ayon sa tala ng PAGASA Eastern Visayas Station, umabot ng 38 Celsius ang temperatura. Dahil dito, nagbabala ang lokal na pamahalaan at ang Barangay Council sa mga residente hinggil sa posibleng epekto ng matinding init kabilang na ang heat exhaustion, dehydration at heat stroke. Napag-alaman na may ilang insidente ng pagkahilo at pagtaas ng presyon ng dugo ang naitala sa health center ng barangay, partikular na sa mga bata at matatanda. Agad naman nabigyan ng paunang lunas ang mga naapektuhan. Samantala, nagpaalala rin ang TCHO na umiwas muna sa mga gawaing panlabas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, kung kailan pinakamataas ang sikat ng araw. Para sa Barangay News Patrol, ako si Mitchell Tubania, nag-uulat mula sa Barangay 110, Utap, Tacloban City.